Dito tayo ngayon sa Dubai Mall. Kain muna bago mag-start ng work. Ano, ang ganda ng babae sa likod. Hmm. Dito tayo sa store. Wala akong nabiling almusal, kaya ito na lang. Bar. Brain bar. Energy bar. Meron siyang raspberry, blueberry, and cherry. Mmm, lamig. Ayusin ko mamaya yung mga chair sa labas. Yun yung mga tao. Hmm, wala pang tao. Ang tahimik pa ng mall kasi super aga pa. Yun yung food court. Tadaan! Tapos sa baba niyan yung ice rink. Dave's Chicken, hot chicken. Tapos may bubble tea, tapos yun yung Kidzania. Second floor. Mm. Hindi kasi ako nagpagluto na kagabi kasi hindi na ako ng mga dadalhin ko pauwi sa Philippines. Uwi na tayo sa Monday. Connecting airline nga lang. Saudian airline. Mahina ba yung boses ko? Mahina yata yung boses ko. Yung mga nandito, yung mga naglilinis ng mall. Yun. Mga delivery.
Mm. Kailangan natin mag-ayos. Ang tamis. Matamis na maasim-asim. Dahil sa berries. Mm. Tapos magpabango tayo. Mm. Sample to ng Kiana Crush. Ayun. Kita ba? Ang bango to. May rose. Mm. Ayan siya. Kiana Crush. May touch siya ng mask. Madagascar Vanilla. Tapos maliliit lang. Tapos tapos na. Excuse me. Nabusog sa hangin. Ayan, ganyan lang. Tapos binuksan nila yung malaking ano dito sa harap. Kaya may ilaw-ilaw. Look at that. Kaya, may paganyan sila dito. Food court area na yan. Ng Dubai Mall.
Yan lang, lip tint lang. Sapat na. Hmm. Lip tint lang, sapat na. So, nag-hairnet ako. May kinuha akong hairnet kahapon. I hope nandito pa din. I wish. Ay, seven na. Kailangan na mag-start. Hairnet tayo. Yeah. Set natin yung hair natin. Hi! Yan. Tapos mag-start na tayo. <laughs> Gusto ko kumain. Pero actually, seven thirty pa talaga yung start ko. Mag-start lang ako ng maaga kasi para maagang matapos. So, mag-isa lang ako. Mag-isa lang ako. Morning. Sa mga nasa Dubai, mabango to mabango. Ah, ano siya? Afnan. Afnan. Mabango din yung ano, Delina. Yun yung binili ko. Tapos ito, free lang siya. Pag meron kayong isa-add, meron twenty percent discount. Kain pa ako ng isang biscuit, parang kulang yun. Parang hindi sapat. Ay! Natunaw na siya. Ay! Mm. Okay guys. Mag-start na ako sa work. Bye! Thanks for watching.